Naniniwala ang isang sikat na publishing company o online newspaper sa Amerika na ang mga Pilipino ay very talented at may talent talaga sa pagkanta. Narito. Hello 18s, ito nga ang nailathala na Inquirer.net US of A na ang Pilipino are good and talented. Ito ang paniniwalaan ng US of A na kung saan ang SB19 ay naniniwala na very talented at very entertaining sa kanilang mga concert, sa kanilang mga album at kanta na talaga namang na-recognize na, na-renowned na sa buong mundo, lalo na sa buong Amerika, at sana nga ay magkaroon sila ng international record level. Proud din tayo ng mga Pilipino at ang mga 18s na nailathala na naman at naging headline ang SB19 sa isang sikat na online newspaper sa buong mundo, ang Inquirer.net US of A. Kaya naman maraming salamat. Hanggang sa muling update.